Ang banal na Eukaristiya ay ang bukal ng ating lakas sa pamamagitan ni Kristo na nag-alay ng buhay para sa sangkatauhan.
Sa ngalan ng Couples for Christ, tayo pong lahat ay malugod na inaanyayahan na makiisa sa Saint Mary's Filcom Annual Retreat twenty twenty-three na may temang Ang Buhay Eukaristiyano.
Ito po ay gaganapin mula October sixteen hanggang October nineteen, seven forty-five to nine thirty ng gabi at Culmination Mass sa October twenty-two, twelve thirty ng tanghali.
Bilang paghahanda sa pagdiriwang na ito, magkakaroon po tayo ng iba't ibang programa. Kabilang po dito ay ang Grand Praise and Worship and Holy Hour of Adoration na gaganapin sa October fourteen, Sabado, alas sais trenta hanggang alas nuwebe trenta ng gabi.
Para sa mga detalye, bisitahin po ang ating website S M C Filipino dot com at ang ating Facebook page S M C Filipino.
Sama-sama po tayong maglakbay at magnilay ukol sa kahalagahan ng Eukaristiya kasama ang sambayanang Filipino dito sa Saint Mary's Dubai.